Marami pong DDS na matindi ang galit dito kay Attorney Claire Castro, ang secretary, PCO secretary. Galit na galit dahil daw sa binabayaran daw ito bilang attack dog ni PBBM. Pero sa kabilang banda, syempre, yung mga taong nasa katwiran at nag-iisip ng matuwid, hinahangaan si Attorney Claire Castro. At isa na tayo doon sa humahanga sa kanyang pagiging composed. 'Di ba? Hindi yun patitinag. At napakahinahon ng kanyang mga banat kay Sara Duterte na lalong lalong ikinaaasar at ikinagagalit ng mga ulagang DDS. <laughs> Masabi daw, pinipersonal daw madalas na itong si Attorney Claire Castro si Sara Duterte. Talaga? Pamimersonal? Yan ba yon? Eh ano naman yung mga pahayag ni Sara Duterte tungkol sa nasa Malacanang, tungkol sa ating bansa? Ano bang intensyon niya doon sa mga paninira niya sa ating bansa, sa ating gobyerno, paninira niya sa First Family? Ano po ba yon? Ano bang ibig, yun ba ay pamimersonal? Yun ba ay hindi pamimersonal? Kung titignan natin, maigi lamang at naandyan itong si Attorney Claire Castro para